Hello, what's up mga Lods? Ayan, magandang araw po sa atin lahat. Ngayon napisa yung ating itlog. Yung itlog natin Makati. <laughs> Tingnan natin dito mga Lods yung ating sisiw. Oh, tanggal ah. Ay. So yun nga mga Lods, no, dahil sa panahon ito, ayan, mamarking na po natin yung ating mga sisiw. Ayan, may mga marking na po ito. Pag nilagay na po dyan, ibig sabihin may marking na yan dahil hindi po natin pwedeng pagsamasamahin kapag ganyang hindi pa namamarkingan kasi malilito tayo dyan. Ayan mga Lods, ang dami natin sisiw. Oh. Second batch po yan ng early birds. So kailangan po nating damihan yung early birds kasi nagkakaubusan po talaga ng ganitong mga manok. Tulad nga ng sinabi ko mga Lods, ito po ay hindi po natin basta binibreed. Matagal po natin pinag-isipan hanggang sa makarating na po tayo sa ganitong estado na napisa na po yung ating mga sisiw. So ito ay never ending challenges, lalo na sa industriya po natin, sa ating pagmamanok. Yan po dapat ay palaisipan at doble sipag, doble kayod at doble gastos. So kapag hindi po natin yan ginalawan ng maayos, hindi po natin ginawa ng maayos na sistema, ayan, dyan na po magsisimula yung problema. Kaya mga Lods, ito is hindi po agad ito sure na mabubuhay lahat. Siyempre may mga ikakalpo po tayo dyan. Meron pa po tayong ipapasok sa mga standard po natin. At siyempre para naman magustuhan ng mga kliyente po natin yung para po sa kanila. At syempre, ayan, lulubusin ko na po ang pagkakataon. Papasalamat po tayo sa ZY Corporation para sa ating incubator. Ayan mga Lods, tuloy pa rin po tayo sa pagmamarking ng ating mga sisiw. Bakit nga ba natin minamarkingan mga Lods? Kasi para malaman po natin kung ano po yung bloodline po nila paglaki. Dahil paglaki po niyan, may mga lumalabas po na magkakaibang kulay. At least alam po natin kung sino po yung naglalabas ng uniform at kung sino yung naglalabas ng hindi uniform. Ayan mga Lods, sa pagkakataong ito, napakasarap sa pakiramdam ng makapagpapisa ng ganito kadami. Syempre, dahil nag-expect tayo ng magandang negosyo, nag-expect tayo ng magandang income, nag-expect tayo ng magandang i-release para sa mga sumali sa Hulugan System at para sa mga makakapag-avail dito sa ating game farm. Ayan mga Lods, ito po yung mga bloodlines po natin. Meron po tayong 5K Sweater, meron tayong Golden Boy, meron tayong Elgamma Gray, meron po tayong Boston Millionaire, meron po tayong Tornado Hatch, Super Brown Red, Mel Sims Black. Ano pa nga bang nakalimutan ko? <laughs> Sa sobrang dami na pong bloodline dito mga Lods, nalilito na po ako. But syempre mga Lods, sooner or later, dahil po tayo ay nakikipagtagisan na rin, ay malalaman na po natin kung ano po yung mga dapat po nating i-resume na bloodlines. Matapos ang lahat ng pagmamarkings po natin, ayan, dadalhin na po natin yan sa ating magandang ranging. Alright mga Lods, ito napakaganda ng ating ranging. Ayan, hakot, Fernando, hakot. Ayan oh, ang mga repapits natin napakasisipag niyan. Ayan yung kahon natin, dadalhin na natin yan doon sa ating barn. Para may proseso na natin mga Lods kung ano yung dapat natin gawin pagkatapos nating markingan. Dadalhin natin yan syempre sa ating barn para sila ay makalabas-labas na. Pero bago natin ilabas mga Lods, ayan Doc Alex, ikasa mo na ang iyong mga malulupit nating pangbaksin dyan. Ayan mga Lods, ang ating Marex vaccine. Ayan, first day, ang Marex vaccine po ang ating nilalagay po dyan dahil usong-uso na po yung ganitong sakit, ganitong virus. Dapat i-prevent na po natin yung ganitong bakterya dahil pagka tumama to sa atin, napakahirap. Ayan mga Lods, check natin yung ating ranging. Mga Lods, napakalupit nito, napakaganda at napaka-healthy nila siguro dito. Ayan, tuwan-tuwa sila sa mga damo na to. At bago ang lahat mga Lods, habang nagbabaksin si Doc sa loob, ayan, check naman natin itong mga repapits natin na nag-aayos ng painuman para syempre pagkatapos magbaksin, makainom sila ng ating ibinibigay na paunang painom. Ayan mga Lods, ayan, naglalagay tayo ng bato. Ayan, gumagamit nga pala kami dito ng bato.
<laughs> Literal na bato ha, hindi yung bato na iniisip nyo. Alright. Mga lods, ang nilalagay nga pala namin dyan ay asukal na pula. Mga lods, ang unang binibigay po namin sa ating mga sisiw ay asukal na pula para dagdag energy sa kanila dahil stress sila sa pagmamarking, sa pag-travel from main farm to ranging. At yun nga mga lods, nandito naman tayo sa loob. Ayan, chinecheck natin yung mga ilaw na nilalagay ng ating mga tropa. Ayan, yung ilaw ay 40 watts to 50 watts. Yan, pwede naman 40, pwede naman 50 as long as na maiinitan po sila dahil sanay pa po sila sa mainit na klima. Kailangan po nila ng mainit na klima para maganda yung kanilang kalagayan dito sa loob ng barn. At syempre mga lods, ang gamit po namin dyan ay kusot mga lods. Bakit nga ba kusot? Hindi ipa. Yan, ipa po ang ginagamit namin dati kaso lang natutusok yung mata ng mga sisiw natin kapag nagkakaykay sila. So akala namin dati kuraysa, hindi naman pala kuraysa, which is yung ipa. Kaya simula nung ginamit namin yung kusot, hindi na po kami gumamit ng ipa mga lods. At ngayon naglagay naman kami ng plastic matting dito sa floor ng ating barn dahil mga lods, ipinapatong namin yung tubigan para hindi naman masyadong madumihan at hindi mabilis madumihan kasi sila kaykay ng kaykay. Mapupunta yan sa inumin nila. Pag napunta yan sa inumin nila, magiging madumi yung iniinom nila. Pagka madumi yung iniinom nila, ang ending niyan, sakit. At lumabas na nga ako sa barn dahil napakainit bay. Grabe kay init bay dito ay. Ayan mga lods, ang ating ranging, napakakinis, napakaganda. Ito mga lods, yung magandang habong natin. Ayan, oh, gusto ko tumambay dyan yung mga sisiw natin para hindi sila mag-feather picking pag malalaki na sila. Ayan mga lods, oh, ang ganda ng damo, ganda ng habong, ang ganda ng ating mga facilities ngayon. So ito mga lods, pangarap ko itong mga ganitong facilities eh, kaya pinag-ipunan ko para magkameron tayo ng ganito. Para syempre mas maganda yung pag-aalaga natin dito sa ating bagong ranging. Ayan mga lods, yung ating nga palang barn ay kung maitatanong nyo is 20 by 40. Medyo malaki yung ating barn para pagka masamang panahon makakapasok sila sa loob. Pero kahit ganun pa man kalaki, masyado na rin sila sikip dahil sobrang dami natin sisiw ngayon. Pero syempre pananatilihin natin na maganda ang kalusugan nila dito sa ating bago at magandang ranging. Ayan mga lods, itong aking first batch. Kaya sa inyo mga lods, kung may mga alaga kayo, dapat ingatan natin, dapat alagaan natin, dapat ayusin natin at dapat isistema natin na maganda para hindi tayo nagkakaproblema sa huli. Itong sisiw na to, hindi natin pwedeng basta-bastahin ang pag-aalaga dito kasi masyadong maselan yung mga ganitong age, kaya dapat mas tutukan natin para magkamayroon ng magandang resulta yung ating pinagkakabisihan. O di ba, isa sa pinakamaganda at pinakamasarap na feeling ng breeder yung ganitong pagkakataon na nagtatakbo-takbuhan sila at malulusog sila, makikita mo sila na talagang napakasaya nila sa kanilang area. Ayan mga lods, oh, ang gandang takbuhan ng mga sisiw natin. Pero bago ang lahat, i-enjoy muna natin yung ganitong age nila. Ayan oh, napakaganda, napakalinis at tuwan-tuwa yung ating mga sisiw sa ganitong pagkakataon. Yes, oo, marami pa rin gastos, marami pa rin pagdadaan ng unos, marami pa rin pagdadaan ng problema, marami pa rin challenges na naghihintay sa atin. Kaya kung ikaw, katulad kong breeder, tibayan mo, husayan mo, galingan mo, at huwag kang sumuko sa kung anumang pagdadaanan mong climax mo sa buhay. Lahat tayo may climax, lahat tayo may struggle, lahat tayo may pagdadaan ng problema, pero at the end of the day, sulit naman kasi magkakameron ka ng magandang resulta. Lahat ng gagawin mo, lahat ng plano mo, lahat ng pinagpaguran mo, ikaw rin ang makikinabang niyan. Kaya galingan mo, husayan mo, tindihan mo. Marami pang kabiguan na naghihintay din sa'yo. Tulad ko, marami akong kabiguan, marami akong struggle, marami akong challenges na pinagdaanan at pagdadaanan pa. Kaya sabay-sabay tayo, galingan natin, tindihan natin, hindi lang ako yung magkakameron ng resulta. Naniniwala ako na kaya mo rin. Basta syempre, huwag kang mapagod matuto, huwag kang mapagod magtanong, huwag kang mainip sa resulta mo. Basta i-enjoy mo lang lahat ng ginagawa mo, magre-reflect yan ng maganda para sa'yo. Kaya ang pinaka-importante, huwag kang bumase sa validation ng iba, huwag kang bumase sa kung anong gusto nilang makita para sa'yo. Hindi totoo yan. Kailangan yung pangarap mo, tuparin mo, galingan mo, hatawan mo, todohan mo, at ikaw lang din ang tutulong sa sarili mo. At lagi mo lang din tatandaan na ang buhay mo ay hindi tulad ng buhay ng iba. Kung may mga bagay na hindi nila naabot para sa sarili nila, ay hindi ibig sabihin na hindi mo na rin maaabot at makukuha yung sayo. Tandaan mo na iba ka, tandaan mo na binuhay ka ng Diyos para sa pangarap mo na yan. Kaya lagi mong panatilihin na buhay Ang apoy na nag-aalab dyan sa puso mo. Kaya ngayon, tingnan muna natin yung mga sisiw ko. <laughs> Ayun oh, napakasisigla nila oh. Ang sarap tignan. Mga lods, nagtatagal talaga ako sa pagtambay dito eh kasi gusto ko makita yung paglalaro nila mga lods. Ang sarap tignan talaga. Kasi ayan oh, naglalakad-lakad sila, nagtatakbuhan sila, nagliliparan sila. Nakakainip lang pero ang sarap. Ayan oh, napakaganda ng sisiw natin. Golden boy to. Takbuhan sila, ayan. Kain sila ng mga damo, tinutuka-tuka nila. Yun yung pinaka-vegetable nila kaya healthy yan sa mga sisiw natin mga lods. Dito sa area na to, ayan, pinapalabas po namin yan. Siyempre, pagkagabi na pinatutulog po namin yan sa box, 1 month old. Ayan, mga lods yung box, ito yung box na gamit po namin. Ayan mga lods, yung mga sisiw natin, oh, napakaganda oh. 3 weeks old sila mga lods. Ayan oh. Hindi pa lang buo ang balahibo nila pero healthy ang mga yan mga lods. Yung ganitong age, kailangan lagi may bantay kasi baka mag-away-away sila. Pag nag-away sila, feather picking. Pag natuto kasi sila mag-feather picking, sunod-sunod na yun eh. At yun nga pala mga lods, may sinusubukan akong patuka ngayon. Subukan muna natin bago natin itimbre. Pero syempre, hindi ito yung sako ha mga lods. Sako ng bigas yan. <laughs> Diyan ko lang po nilagay. Tingin ko mga lods, maganda yung ginagamit namin patuka ngayon eh. Hindi ko palang pwede itimbre sa inyo. Pero syempre, susubukan po muna natin bago natin itimbre para sulit naman ang impormasyon kung ano yung kaibahan sa dati at kung ano yung kaibahan sa ngayon. At yun mga lods, kung napapansin nyo, meron tayong mga nakataob na patukaan dyan. Nakalagay dyan yung mga patukaan para mamaya pag magpapatuka na tayo, ready na po sila. Meron pong pinaglumaan, yung pinaglumaan, huhugasan, at yung bagong gagamitin, syempre dapat tuyo. Ang lipakaan nga pala mga to, pero syempre pagkahapon medyo i-delay natin ng konti para pag kumain sila mga lods, ubos na ubos yung patuka at walang matira sa umaga. Kasi pagka may natira sa umaga, pauunahan po nila, matutuka po nila yan. Pag natuka po nila yung napanis na patuka, ayan mga lods, magsisimula na silang hindi matutunaw. Pag hindi nagtunaw, sakit na mga lods ang sakit sa bulsa. <laughs> So yun mga lods, tandaan nyo, yung ganitong sisiw ay unli patuka yan hanggang 1 month. Lagi po sila dapat may natutuka. Kaya lang po dinidinay po namin sa hapon kasi para talagang tumuka sila ng tumuka. Mas gutom po sila, mas maganda sa bandang hapon. Ayun mga lods, bago sila tumuka, lagi nating tatandaan na una lagi ang painom. Uunahin po natin yung painom na i-prepare bago po natin sila bigyan ng feeds. Dahil mga lods, pagka po sila ay tumuka, tulad ngayon, hindi po kami nagwe-wet feeding, sila po ay dry feeding. So, ang tendency, mabilaukan po sila. Pero pag nabilaukan po sila at mayroon pong nakatabing tubig, ayan, iinom po sila doon at may iwasan na natin na mabilaukan sila mga lods. Kaya dyan sa inyo mga lods, practicein po natin na una lagi ang painom bago po magpatuka. So, paano mga lods, feeding time na. Alright mga lods, ayan oh, kitang kita natin. Kain sila ng kain, tuka sila ng tuka. Ayan oh, ayan oh. Napakagandang tignan mga lods na sila ay talagang gustong gusto nilang tumuka at gustong gusto nila yung patuka. Ayan, sarap tignan mga lods oh. Ang ganda. Ayan, malaking gastos dyan. Ayan mga lods, abot siguro to ng mga isang sako isang araw. Yung mga ganitong isang barn, hindi lang siguro. Kasi dami nito, 1,000 to mahigit mga lods. 1,000 heads. Pero syempre, pagkaling ngayon, tataasan natin yung standard natin. Ikakal po natin yung mga hindi na natin gusto. Ikakal na natin yung mga hindi natin trip na tindig, na buntot.
Ayan mga lods, yung ating i-consider this 2025 para yung sulit naman yung ating pagtatalian. Kasi sayang yung talian pagka hindi talaga magaganda yung ating mga napoproduce, no? So kailangan nating taasan yung standard natin para syempre mas maganda yung maging resulta ng i-release natin sa ating mga kaibigan na nagtitiwala sa ating mga lods. Ayan, balik na tayo sa mga nagbabakuna. Ayan, ang dami na ng bakunahan ng ating si Doc Alex. Mga lods, yung usapang bakuna, saka na natin pag-usapan na medyo mahaba-haba na yung ating napag-usapan. At least, di ba, nakapag-ikot-ikot tayo, ang dami ka natutunan, ang dami mong naging realization sa content natin na to. At alam ko na nakatulong ako, at alam ko na na-motivate kita, alam ko na na-inspire kita, alam ko na nalibang kita sa mga pagkakataong ito. Ayun mga lods, nandito na tayo ngayon sa ating main farm. Alam ko na gustuhan mo yung content po natin. At syempre, lagi mo tatandaan yung advices ni SP. Hindi po para sa akin yan. Yan po ay mission ko para po sa inyo. Dahil baka yung umpisahin mo yung dating ako. Kaya kung naabot ko, posible ding maabot mo. So ayun mga lods, ang ating content, napakagandang content. Alam ko may natutunan kayo. At marami pa tayong gagawin content para sa inyo. Syempre, patuloy lang na sumubaybay ka dito sa YouTube channel natin dahil gagawa pa ako ng mas malulupit at mas magagandang content para sa inyo. At abangan po natin from sisiw hanggang sa cording. Iko-content po natin yan para po sa inyo at para masubaybayan mo sa mga susunod na breeding mo. Kung hindi ka man makasabay ngayon, marami pang susunod at hindi ako titigil gumawa ng maayos na content para po sa inyo lahat. So paano mga lods, kung umabot ka sa pagkakataong ito na nanonood ka pa rin, comment down below, hashtag atin ang 2025. Alright? Lagi mong i-claim mga bagay-bagay na gusto mo mangyari. Lagi mong i-claim lahat ng positibong gusto mong mangyari sa buhay mo. Walang ending yan kundi yung success. Makukuha mo yan. Sabay-sabay tayo. So paano mga lods? Kita-kits sa mga susunod na episode ng Sabong Pinas! Thank you guys. Love you all guys. Thank you.